Hello, mga palangga, gusto mo bang gumawa dito ng 2 cups lang na harina? Ito po yung ating mga ingredients sa 2 cups lang po na harina. So dito may masarap ka na na pang merienda. Dito sa ating bowl, meron po tayong 2 cups ng ating all-purpose flour. At gawa lang tayo ng wheel sa gitna at 1 teaspoon ng ating rock salt, 1/4 cup ng ating sugar at 1 teaspoon ng ating yeast, 1 teaspoon ng vanilla at 1 tablespoon ng oil. At maglagay tayo dito ng isang piraso ng medium na itlog at 1/3 cup ng ating tubig. And then tunawin lang po natin yung ating mga dry ingredients bago po natin ito masahin para hindi magaspang yung ating dough. Pwede naman natin itong masahin ng mano-mano, mga palangga. Madali lang po itong masahin ng mano-mano. Ay nako, matanda na talaga si Inday, nakalimutan ko itong lagyan ng margarine. Lagyan po natin ito ng 1/4 cup ng ating margarine, pwede ding shortening or di kaya butter. At nang natapos kong mapakinis yung aking dough, ay putulin ko lang po ito sa 12 grams. At pagkatapos po nating putulin lahat, ay agad na po natin itong pigurahin ng pabilog. At yung ating plancha ay banyahan lang po natin ng shortening. At pagkatapos nating ma-form lahat, ay paalsahin lang po natin yung ating dough ng 2 hanggang 3 oras. At pagkalipas ng 2 oras at kalahati ay malaki na po yung aking dough, ay lutuin na po natin ito sa katamtaman lang po na apoy ng ating kalan at sa mainit lang po na mantika. At nang lumamig na po yung ating donut balls ay lagyan lang po natin ng condensed milk para dumikit po dito yung ating powdered milk. Milk Boy po yung brand ng powdered milk na ginamit ko dito, mga palangga. Ayan, mga palangga, pwedeng pang negosyo, pwedeng pang merienda. Kung ito'y inyong ibenta ay kung maraming gawaan ay marami pong kikitain. Sana may natutunan. Maraming salamat at bye-bye!